Panginoon, lubos po kaming sa inyo ay nagpapasalamat. Sa lahat ng oras, kayo ang aming sandigan. Sa kalungkutan, kayo ang aming kinakapitan. Pinupuri namin ang inyong kadakilaan. Iligtas niyo po sana ang mundo sa kasakiman. Gawin mo sanang mapagkumbaba ang taong labis na mapagmataas. Alisin ang inggit at puot sa isipan ng sinuman. At nang sa gayon ay mapunan ito ng inyong pagmamahal. Patnubayan niyo po sana ang bawat isa at ang aming mga pamilya. Mapatawad niyo po sanang muli ang sanlibutan sa mga pagkakasala. Bigyan niyo po sana kami ng mahabang pasensya at lawak ng pag-unawa sa lahat ng aming mga ginagawa. Hiling rin namin ang malakas na pangangatawan at kaisipang payapa. Muli, kami nagpapasalamat sa inyong mga biyaya at pagpapala. Amen.